Oh, Mars. Inihaw namin, Mars. Mars. Birthday ni Engineer Rosendo de los Reyes.
Sarap lang. Hindi naman kayo makakita. Galit kami sa inyo.
Ah. Di, sa ano, sa Lunes. Ah, kailan ba daw, Nay?
Ay, pwede naman kaya mag-toothbrush kayo.
Oo. Nay, hindi pwede, Nay. Kasi, oo, hindi pwede, Nay. Sabi din naman ka, ano, okay lang yan kasi.
Ang kasalanan nyo sa amin, alam nyo may ano, alam nyo namang may doktrina, bakit sumubo pa kayo? Pwede naman pagkatapos noon. O sige ha, iyo kaya ang may katwiran.
<laughs> Okay lang.
Okay lang. Joke lang yun.
<laughs>
Ay, mahirap pala kayo.
Te.
Hindi mag-doktrina.
Ano yan, te? Ay, okay lang.
Sorry daw.
Ah.
Yung may doktrina, iinom pa. Ikaw kaya?
Nay, okay lang yan, Nay. Kasi sanlibutan pa <laughs> naman yan sila, Nay.
Pwede. Kasi hindi naman din tama eh. Pwede naman pagkatapos mo.
Nakaumpisa na sila, Nay, eh. May ano kasi sila, Nay. May iba silang kasama, Nay.
Wala akong pakialam.
<laughs> Sila, Nay.
Gusto ko yun.
<laughs> Nay, di ka pwede mag-akay, Nay. Mababa ang pasensya mo, Nay. <laughs> Pag ganyan, Nay, okay lang yan, Nay.
Hindi. Ay.
Nasa kanila lang naman din yun, Nay, kasi.
Gani, kung ayaw iinom lang, wala nang magawa. Ay, di. Palitan mo.
Mars. Nay?
Ito yung akin. Palitan mo yung isang malaki doon.
Nay.
Yan ba?
Ay, Nay, maliit yun, Nay.
Oh, ito oh. Malaki yan. Mainit.
Aray ko, Nay, putang ina mo, Nay.
Mainit yan.
Natanggal tuloy, Nay.
Ayan, hindi. Okay lang yan. Ganun yan.
Nakamura tuloy ako, Nay.
May sorry pa siya. Bagay, okay lang. Nag-sorry ka naman.
Nay, Mars, pinausukan na ako ni Nanay, Mars. Dami, dami namin inihaw, Mars.
Eh, mainit ka. Birthday naman na Indian, kahit na mausukan ka.
Oo, birthday ni Engineer.
<laughs>
Pausok na lang kami, Mars, para kay Engineer.
Oo. Mag-amoy usok na lang tayo.
Kasi libre naman kami tayo ni Engineer ng manok. Oh, laki niya, Nay, ah.
So, yun nga. Oh, yan ah.
Napakalaki niya, Nay, ah.
Oh, ganyan sa akin eh.
Huwag lang maghiwalay yan, Nay.
Oh, ganyan sa akin, malaki.
Ayusin mo yan, Nay.
Oo.
Parang gusto ko yan, Nay.
Oo, sige.
Ang laki nito, ah. Ano lang na, ano na, tadtad lang siya, Nay.
Isa pa, be.
Ha?
Padalawang hita pa.
Wala nang hita dito, Nay?
Wala na. Okay, ganito na.
Dito.
Oh, ang hita. Eh baka, sabi mayroon pa doon.
Ayun, nalabas ko na, anay.
Ay, wala na.
Oh, laki niya, Nay.
Ayan. Malaki rin yan, oo.
Yan na lang kaya akin.
Wala ka.
Oh, yan na lang akin, Nay.
Wala ka. Uy, wala na doon.
Laki niya, Nay. Wala na yata, Nay.
Eh, makakaraos na pala tayo.
Oh, huwag ka maingay kay Ate Susan, Nay. <laughs> Iksaba, Nay. Wala na, Nay.
Uy, akin lahat yan?
Oo.
Ay, galing ah.
Ang galing nga, nakalibre.
Ay, dapat mayroon tayong plastic. Ay, bitbitin na lang natin.
Wala nga, Nay. Dahon na daw.
Ay, alam ko na. Si Uncle pa.
Bye-bye, mga Mars.